Yes, mga idol. Umaga na. five thirty-four na. Dito tayo sa Cavinti mga idol. Dadaan. Cavinti mga idol. Yes mga idol, ganda ng tulay mga idol, oh. May ilaw pa. Tayo sa Cavinti mga idol. five thirty-five ng umaga mga idol. Nandito pa rin kayo sa aking channel mga idol. Huwag kalimutang mag-subscribe and click the button. Yes, welcome Pinag ano to? Pinagsan Pinagsanjan Pinagsanhan. Yes mga idol, maganda-ganda yung espalto dito mga idol. Hindi natin nakita yung iba kung nasaan na. Patayin ko yung Waze ko kasi mauubos yung battery ko. Doble-doble yung gastos ng battery. Ayan ang ano. Okay. Kurbada. Oh, buhangin. Delikado. Buhangin. Check mo nga yung ano, yung maliliit na motor. Magpahuli ka konti. Hindi natin alam kung kumpleto yung ano, yung mga maliliit na motor. Ah. Ah. Eto si ano to nasa likod ko eh. Hindi si ano. To yun. Number sixteen. Si ano, paunahin mo to. Si number sixteen nasa likod mo.
<clears throat> Lapit na tayo eh. Ito master, yung nasa likod mo, paunahin mo yan. Very good. Very, nako. Cavinti na. Oh. Ka- Sumachapi na tayo, master. Ah. Hindi, bumabalik naman. Babalik naman to eh. Pagka na-choppy ba? Pamundukan na to eh.
Vlogger yan. Al. Saan ka na? <coughs> Bundok. Nasa bundok kami. Baka mawalan ako ng signal ah. Dami pala ano namin. Labing anim na motor. Ay hindi, parang ganito rin yung dati. Labing anim daw na motor eh. Itong isa. Hindi. Yung taga rito.
Kailangan mo na ba yung ano? Papagitan sa ako. Wala, wala naman.
Kahit mamaya na. <laughs> Tayo dyan. Very good, very good. Oh. Parehas. Ay.
Parang sinabi sa kanila.
Eh. Psst.
Hindi katulad ng sa may gata.
Twist na lang yung gata kasi.
Ano na?
Yung gata, twist na lang yun, kako.
Ano ba original talaga?
Wala. Walang gata. Wala. Gutom na yan. View.
Ba't di ka susunduin dyan?
Sa kanila ko eh.
Oh.
Nandun sila eh. Sa kanila.
Yun na. Bye-bye. Love you. Just I realized taking a fantasy in my eyes and see the reality. Mm. Some. <laughs> Biglang nagkaroon ng jeep ah. Biglang nagka-jeep ka ako. Bigla, oh. <coughs> Cavinti na. Welcome to Cavinti. The glamping capital of the Philippines. Anong glamping yan, Noy? Ay, master. Glamping ba yung ano, yung
Ah, ano kasi sir? Camping.
ano?
Camping yan eh.
Camping. Oh, glamping, alam ko gano'n yan.
Grabe, grabe. Parang ang sir, panahon niya ka.
Ah.
Baka mga kotse.
Ganda ng ganda ng sunset. Ano,
Dito pala yan, no? Cavinti, no?
sir, sir, maganda dito. May mga pintuan na kompleto. Sobrang ganda dito. Kasi ano yan, sir, eh, puro ano yan, puro linis. Puro lawa-lawa yan na, ano, na, tapos parang sa ganda dito. Naya nga ako dyan. Dito nga ako. Diba, yung L K, sir.
Oo.
Naalala mo yun, nung kinilala ko dun sa lamay ng asawa ni
Oo.
Wala akong L K.
Oo.
Ganda.
Oo.
Naging jowa ko lang, sir.
<coughs>
Dapat kami ng taon nun, siguro taon yata. Matagal na ako ni, ano, ng kanya.
Hmm.
Kasi after J L, naging kami sir, talaga ako eh. Naging J L ako, yung ko rin siya. May lupa sila dito sa Kapo.
Ba't nag...
Kaya na ako lagi sir.
Ba't nagkahiwalay kayo nun?
Eh, nang ano sir, nababae ako. <laughs>
Yun lang.
Pero hindi niya alam na na, hindi niya alam na nababae ako. Hindi niya alam na naging patay na patay siya sa akin, sir. Kaya ako nasusunod yung karon. Kaya parang nakakonsensya na ako, sobrang bait. Nakakonsensya ako. Na ano, sobrang bait. Parang nakakasya lang siya ng pag-uwi na siya.
Oo. Ba't kaya si Pogi humu humuhuli pa dun sa pinakang huli?
Na,
Ah, ano?
gusto nga niya, parang ako para parang
Pero ilang taon na siya?
thirty-one na rin.
Hmm.
Ganda kasi mukha na mukha. Nakita na yun.
Oo.
Ano kasi, na ang ang kulit ng ano, sobrang sobrang layo ng sabi ko na madaldal. Kaya ano na lang ko na pinakamalungkot.
Alas ano yata tayo darating dun ah. Hindi pa tayo kakain ng almusal. Bagay, ako ayos lang.
Doon na tayo, sir, para kaya na. thirty, sakto.
Walang signal yung internet ah. Offline. To si double oh seven ayaw mag ano. Yun oh. Titingin sa atin yung mga yan. Puta, lulupit ng mga yan ah. Oh, ba't may huminto dun? Yes mga idol, I'm back mga idol. Andito pa rin tayo mga idol sa bundok mga idol. Bumabakbak pa rin tayo sa bundok mga idol. Time check mga idol is five fifty-eight in the morning mga idol. Andito pa ang mga chill rider mga idol.
Bumabakpak pa rin tayo mga idol. Ito na tayo, ano to mga idol? B Baya Rosa. Ah, Rosary. Ganda mga idol, oh. Si Mama Mary, oh. Ayun, oh. Kung makikita niyo mga idol. Ganda mga idol. Laki ng Mama Mary dun. Yes mga idol, kung nanonood ka pa rin, salamat sa iyo mga idol. Ayun mga idol, Mama Mary. Kung nanonood ka pa rin, idol, para sa iyo ang video na to mga idol. Paki-subscribe mo na lang ang aking channel mga idol. And don't forget to click the bell button para sa updated ko ng mga upload mga idol. Yes mga idol, thank you mga idol. Balikan ko kayo mamaya mga idol. Mabuhay kayo mga idol, mabuhay. Yes mga idol, I'm back. six oh six ng umaga mga idol. Ganda ng kalsada rito mga idol. Saka maraming nyugan. Nalagpasan natin mga idol kanina yung papuntang ano, Taytay Falls. Tinatawag na Taytay Falls na nakaano sa Majayjay. Majayjay Laguna mga idol. Ganda oh. Ganda ng daan dito mga idol. Parang kami lang yung dumadaan ng mga chill rider mga idol oh. Kaya pwedeng bumirit. Pwede sanang bumirit eh. Yes. Uy, may nangangabayo mga idol. Kita nyo ba yun? Talagang Laguna. Laguna, nang ikaw ay marating ko, para bang ako'y nagbago. Kakaibang tanawin, iisipin Laguna. Yes, doon sila mga idol oh. Wow, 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 wow. Wow, ang ganda. Tulay mga idol, tulay. Yes, ang ganda mga idol. Sarap magmotor mga idol. Mawawala ang iyong problema mga idol pag ikaw'y nagmumotor.
Kahit papano eh nare-refresh ka. Yes mga idol. Nalalayo ka kay Judith mga idol. Doon kay Judith. Nakakalimutan mo si Judith pansamantala mga idol. Ayun no. Chill rider. Chill. Kaya mga idol, kung nanonood ka pa rin idol, please subscribe and click the bell button idol para updated ka sa mga video ko mga idol. Balikan kita mamaya idol ha. Mabuhay idol. Mga idol, salamat.